Hindi ko talaga alam na si Jasmine pala yung pinalitan ko.
Oo.
Na-accept ako ng mga sinasabi nila na ganyan-ganyan ka.
Oo. Willing ka bang i-give up ang tambalang Lainik at maging official ang Krishnik?
Kaya more on ako binabash. Kasi maganda naman si Krisha. At saka wala naman talaga akong laban kay Krisha, girl.
Hello, G Vs! Welcome na naman sa panibagong episode ng Gandang Araw, Oyen! Itong makakasama natin ay most controversial artist of Gratienza dahil marami siyang kinakaharap na bashing, issues. Welcome na natin siya at first time na lang dito na mag sa Gandang Araw, Oyen. Please welcome LYKA! Hello, LYKA. Kamusta ka?
Okay lang. Ikaw ba?
First time mo dito, di ba?
Oh, actually ngayon lang kita makakaharap ng as in tayong dalawa.
Yep. Oo nga.
<laughs>
Are you excited?
Kinakabahan.
Kinakabahan medyo.
<laughs> Hindi ko.
Okay. Kamusta naman ang buhay araw ngayon?
Okay lang. Actually, kagagaling ko lang ng school. Oh, hindi naman ako ganong pagod. Nag-report lang kami. Pero okay naman yun.
Nanginginang-inang ka naman sa suot mo ngayon, ha?
<laughs>
Parang kabogera ka today.
Hindi naman. Slight lang.
Paano ka nga ba daw nakapasok sa Gratienza at marami nagtatanong niyang gusto nilang ma-share? Kasi lahat ng Gratienza artist, alam, alam ng mga tao kung bakit sila nakapasok.
<laughs> Oo nga.
Ikaw na lang.
Before ipalabas yung Pamilyang Maligalig, that time, nagchat sa akin yung kuya ko, si Kuya Menard. Sabi niya ay, uy, Nini, may magchat sa'yo, ganun, ganun. Tapos hindi ko pa kilala si, si Bossing, si Direk.
Oo.
Ano daw, ako na daw yung bahalang mag-reply. <laughs> Sabi ko, ha, ano sasabihin ko dun?
Nasa sa iyo ang desisyon.
Oo, nasa akin daw yung decision. Tapos sabi ko, uy, hindi ko po alam kasi wala akong <laughs> skill sa ganun.
Oo.
<laughs> Wala talaga akong skill sa pag-acting. Sabi ko ganun. Pero, on the spot, pumunta sa amin si H R.
Oo.
On the spot nagpa-audition, <laughs> sabi ko.
Anong ginawa mo sa audition?
May isang scene dun sa Pamilyang Maligalig na pinaak sa akin. Sabi ko, sorry po, hindi ko po talaga to skill. Sabi ko ganun. Yung sa bukal, yung kami ni Gada.
Oo.
Ganito daw, may nag-back out na artist na ganun-ganun na one week before shooting, kailangan ng, ay, dirush yung time sa paghanap, hindi makapag, hindi makakapag-audition.
Oo. Oo. Eh, malapit na yung shoot nun.
Oo, malapit na yung shoot nun before, before shooting, ay one week na lang yung i-, anong araw na pagpe-prepare. Sakto kasi <laughs> hindi, hindi ko talaga alam kung yung skills ko ba pumasa dun sa audition. Pero ang naano daw sa akin is, ka-height ko. Ah, malapit sa height ko, malapit din sa, sa postura ng katawan ko ba.
Oo.
Tapos ay mahaba din yung buhok. Nagulat na lang ako na after niya i-shoot yung Pamilyang Maligalig, dire-diretso na no, All glory to God naman kasi nakakatulong naman siya sa pag-aaral ko.
Oh. Ilang ka ba kay Jasmine? Dahil ikaw ang pumalit dun sa dapat na role ni Jasmine sa Pamilya Maligalig.
Hindi ko talaga alam na si Jasmine pala yung pinalitan ko.
Oo.
Nara- nalaman ko lang siya is nung, nung nasa comment section na nasabi, uy, uy, nasan si Ate Jasmine? Bakit daw ako? Bakit daw may bago? Nasan daw si Ate Jasmine? Sabi ko, ah, okay. Nagets ko yung sinabi na, ano, na hawig daw kami nung ano, ng aura, ng karakteristik.
Aurat, mahaba kasi buhok mo nung dati.
Oo. Nung magkita kami, napanood ko mo, before, before kami magharap na ni Jasmine, napanood ko muna yung gandang araw uwi ninyo ni Jasmine.
Oo. Oo, yung buntis.
<laughs>
<laughs>
Oo, sabi ko, hala, nagkaroon daw sa akin ng ano si Jasmine na sana daw ay siya yun.
Oo. Pero ano, na-pressure ka ba? Kasi alam mo, si Jasmine kilala talaga na magaling talaga sa comedy. Na-pressure ka ba dun sa character na binigay sa iyo na dapat si Jasmine?
Actually, ano, hindi. Kasi bago pa lang naman ako dun, sabi ko, anong alam ko dito, ganun.
Mataas ang expectation ng mga sumusuporta kay Nick nang mabuwag ang Nicktel.
<laughs>
Mataas ang expectation ng mga tao na kung sino nga ba ang bago makakalab team ni Nick nang mabuwag ang Nicktel at naging official ang Cantel. Kung ikaw ay itambal, hindi naman official kasi kayong dalawa ni Krisha pa, eh, Krishnik at Lightnik.
Like, oh.
Hindi maganda ang pagtanggap ng mga tao sa iyo. Anong masasabi mo doon?
<laughs> Nag-accept ako ng mga sinasabi nila na ganyan-ganyan ka, ganyan-ganyan, hindi kayo bagay.
Oo.
Okay lang naman, ang sa akin bagay, kung ano yung will ni Lord para sa akin, yun lang lagi yung sinasabi ko.
Oo. Willing ka bang i-give up ang tambalang Lainik at maging official ang Krishnik?
<laughs>
Are you willing?
Actually, <laughs>
Ten, ten, ten. Okay, sagutin mo na yan.
actually, hindi ko alam. <laughs> Oh, hindi ko alam. Ano, sa akin ay, oo.
<laughs> Wala, willing kang i-give up.
Oo. Oo. Ang hirap naman sagutin nun.
Para, pero sa feeling ko sa iyo, sa loob-loob, parang ayaw mong i-give up eh. Parang gusto mo may kalab din ka eh.
<laughs> Hindi.
<laughs> Ano?
<laughs> My part, kasi <laughs> fifty-fifty kasi sa ano kasi yun, sa work.
Ay! May part! <laughs> Nun.
Kasi may chance ka na, ano na, kumbaga ma-build up mo yung skills mo as a artist na flexible ka, ganun-ganun.
Mm-mm. An, or, ano, actor. Oo.
Nakita ko kasi yung advantage na meron kang ka-love team tulad nung kay Lagada.
Oo.
Ano, flexible siya sa drama, sa romance, sa comedy.
Oo. Kasi ano, kapag ikaw ay may collab team, talagang nagbubuhatan kayo.
Oo, nagbubuhat.
Mas mabilis yung ka- ano, yung ka- kumbaga fan base ninyo, yung gano'n sumusuporta.
Oo.
Kasi pag solo artist ka, kailangan mo ng so much effort kasi kailangan mo maging ano, talagang effort ka ano para makuha yung ano ng mga masa at hindi ka, yung kumbaga tatatak sila sa'yo.
Oo. <laughs> Kailangan mo ma- <laughs> Oo, para Oo. May advantage yung pagiging, ano, ma- pagkakaroon ng love team. Kaya sabi ko, parang ang hirap naman i-give up ng Lainik na hindi ko naman alam kung bakit ba nagkaroon ng <laughs> Lainik. Nung time na nagkaroon ng ganun, para ba nag-boom din yung pangalan ko sa media.
Mm.
So, ayun, ang sagot ko ay fifty-fifty, hindi ko <laughs> alam. Pero kung Krishnik naman yung mai-ano kay, ano, Kay Nick.
Oo. Are you, ano, okay lang sa'yo?
Okay lang naman kasi, oo, katrabaho mo yun, kailangan mong suportahan.
Mm-mm.
Ganun. Kaya okay lang.
Very professional. I like that. May nagbago ba sa pakikisama o pakikitungo ng mga tao nasa paligid mo?
<laughs>
Like, especially sa school niyo, sa classroom, gano'n.
Actually, oo, ang laki.
Ang laki.
Ang laki talaga. Alam mo yung mga close friends ko dati, like kaklase ko ng grade ten, grade nine, ganun, ganun. Yung mga friends ko na old friends ko, lagi nilang sinasabi na, huy, nakakatakot ka ng imi ka, nakakahiya ka ng batiin. Sabi niya ganyan.
Ah!
Ako ay, sabi ko, hala, hindi naman ako nangangain na tao. <laughs> Sabi ng mga classmate ko, nakakahiya ka ng imikan, parang hindi na ikaw yan. Nakakahiya ka ng i-approach, eh, parang hindi mo na ako papansinin. Ay, kilala ko sa pagiging maingay, sa pagiging friendly.
Oo. Oo.
Baka daw hindi ko na sila i-approach ng tulad ng dati.
Kumbaga, dahil nga mayroong pangalan ka na sa ano, is medyo kilala ka na nga, is dapat maingat ka na sa mga sinasabi mo at mga kilos mo, ano, di ba?
<laughs> Actually, oo. Kasi may nag- nag-remind sa akin yung isang artist, kako-art actor ko. Sabi niya sa akin ay, huy, alam mo ba, hindi madali maging ganito. Kasi pag ikaw ay lalabas ng ano, kasi sa media, ma- ma-issue.
Oo. Ito, di ba maraming basher ka sa online, lalo na sa TikTok and Facebook, na parang kung sa personal, sasabunutin ka na.
<laughs> Oo. <laughs> Gigil na gigil na.
At kung makapang-judge, di ba? Sa social media, nababash ka, najudge ka. Kung bagang na-experience ka na talaga na sa personal, na binash ka talaga.
Actually, wala naman.
Wala pang naglalakas loob. <laughs>
<laughs> Grabe naman.
Wala pa naglalakas loob.
<laughs> Hindi kasi sa personal, kilala talaga akong ano ba, yung maingay, friendly, bagay ano, kasi yung mga friend ko na nakakasalamuha ko, nakik- nakikita ko, nakakasama ko, parang ganun sila may tiwala ba sa akin na, ay, ganto ganyan yan, kilala ko yan na ganyan.
Grabe. Mm-mm.
At saka nakikita ba nila na yung pinagbago ko nung hindi, nung hindi ko pa nakikilala si Lord at nung nakilala ko na si Lord. So, ayun, wala pa, wala pa akong na-experience na ganun.
Wala pa.
Pero if meron man, okay lang. Bakit?
Okay lang.
Natanggap naman ako ng ganun.
Tanggapin, di ba?
Oh.
Palagay mo, bakit maraming, maraming judge sa'yo sa physical appearance mo?
Siyempre, alam ka naman, magparito okay ako para sa inyo. Kaya galing naman ninyo. <laughs> Joke lang. Joke lang kasi syempre, yun nga, sabi nga, God created you. Tsaka, na-feel ko din kasi na kaya more on ako binabash. Kasi maganda naman si Krisha. At saka wala naman talaga akong laban kay Krisha, girl.
Hindi, oh, hindi ka naman ano, te. Kung makikita nyo si LYKA sa personal, hindi naman siya mataba, hindi naman maliit yung liig niya. Te, may liig siya.
Nagaganon na nababash ako kasi nga, mas bagay talaga sila ni Kuya Nick kasi height pa lang. At saka, oo nga. <laughs>
<laughs>
Tinanggap!
Tinanggap na malamang.
Hindi.
Hindi, oo nga. Oo nga.
Ang dami nang babasya sa, ano, sa The Challenge. Talaga bagang ma-attitude ka, mare.
<laughs> Actually, hindi. In person.
Hindi, yung ano, yung sa The Challenge, imikin mo na. Ito na yung pagkakataon mo. Kung ba, dito kasi nagsimula lahat eh, kung bakit kanila binash eh.
<laughs> Actually, guys, yun ay scripted lang.
O, eh, ngayon, ibulgar mo na. O, di ba, scripted.
Alam nyo, hirap na hirap talaga ako i-take yung bawat ganun. Sabi ko, paano naman po ako magtataray kung ako'y laging tawang-tawa? May part na mataray ako, pero saglit lang. At saka, oo, hindi naman ganun yung...
Hindi naman ganun yung kompetensya kayo nila. Jasmine, yung talagang nag-aagawan kayo sa...
<laughs>
Oh, malinaw na. Scripted at hindi si hindi tunay na ugali nila kayong naandun, kundi yun lang po ay nasa script.
Yes!
Ano yung first impression mo sa bawat artist? Magsimula tayo kay Lurob.
<laughs> Grabe naman!
She knows. Oh no, she knows. <laughs>
Actually, ang first impression ko talaga kay Lurob is babaero. <laughs> Sorry for that word, pero yun talaga.
She knows.
Kasi appearance, kilos, ganun. <laughs> Hindi, sa totoo lang naman. Grabe naman kung maglalay ka pa dito. Eh, oo, kasi first impression ko talaga.
First impression lang naman. Di naman. Next natin si Nick.
Yun. Kay Kuya Nick ay ano talaga? Ano? Mysterious person.
At maalaga sa katawan, di ba?
<laughs> Ah, actually, oo talaga.
Sobrang conscious niya.
Hygienic talaga siya.
Oh.
Appearance talaga, attractive talaga si Kuya Nick.
Hmm.
Pero parang hindi ako na-attract. <laughs>
<laughs> Paano kayo susuportahan ng mga fans?
Joke lang.
<laughs> Okay, mag-ano naman tayo kay Catalino.
<laughs> Ay, kay Catalino talaga, ang first impression ko talaga dun, guys, ay slow. Yung, alam mo yung nonchalant?
Nonchalant.
Oo. <laughs> Yun.
Okay. And then naman, magsimula naman tayo kay Gada.
Ay, kay Gada. Si Gada talaga ay ano, approachable. Approachable talaga siya. Lalo na nung una ko siyang nakita sa church. Like, hi, ganun. Nagaganon talaga siya na sabi niya ay, uy, tagasan ka, ganun, ganun. Yung una ko siyang na-meet sa church. Hindi ko pa, hindi ko pa, hindi ko nga alam na artist pala yun.
Oo.
<laughs> Hindi ko kilala yung Gretchen sa dati.
Eh, ito naman, si Kathleen. She knows. Oh no, she knows.
<laughs>
<laughs> Edit with slow mo. <laughs> Para pala may laman yung, yung ano natin.
Ah, yun ko talaga kay Kathleen.
May. Okay.
<laughs> Ay, mataray. Naganto ko siya kilay.
Mataray.
Naganon yung kilay niya.
Pero hindi naman siya mataray sa personal, no?
Hindi naman siya mataray.
Hindi siya mataray.
At saka ano pati, oo, mapanakit talaga.
Mapanakit lang. Oo. Sakit ng kamay nun, te. Kung dadagok yun sa likod, tatawa.
<laughs> Oo.
Eh, ito naman, si Jasmine. <laughs>
Ay, si Jasmine, kilala ko siya since elementary. Kasi kaklase ko yun.
Elementary.
Yun ay mabait talaga.
Hindi ka ba makapaniwala na ang laki ng pinagbago ni Jasmine? Na dating nagaling siya sa Earth, ay sa ibang <laughs> planeta.
Actually, hindi talaga.
Oh, hoy! At saka sobrang payat nun.
Oo, kaya nga sinasabi mo precious.
Sobrang,
Pero oh, hindi nagagalit si Jasmine, mabait yan eh.
oo, hindi nga.
Diba ano, Jasmine?
At saka yun, <laughs> yun talaga ay ano, yung, ang bait talaga niya at saka marunong siya makisama.
Shout out. Oh, ako, sa akin,
<laughs> Actually, sa'yo talaga, naiilang ako. Parang kung titingnan ka kasi sa unang tingin, mang-iis na ba?
parang, hulo, ganyan din yung mga sinabi ng kaklase ko pa.
Oh, <laughs> hoy!
Mukha daw akong mataray.
<laughs> Oo, legit!
Isang tingin ko pa lang do, para daw ako mananampig ah.
At saka nung una, nung una kitang nakita nung before mag-shoot ng ano ng Pamilyang Maligalig, natatakot akong imikan ka.
Mm.
Yung bagang pag inimikan kita, hindi mo ko iimikan.
Ganun din. Mata ko lang yun, te, tsaka kilay.
<laughs>
Naman, si ano, si Pakaru. <laughs> Eh, talaga yung si Baklang Brian. Anong ano mo dyan sa baklang yan?
Actually, ang first, nakita ko yun ay sa
Nakiki... Nagiging box na kayo, te. At yan baklang yan, gusto rin makilab din kay Nick.
<laughs> Uy, actually, ang first impression ko dun, una ko yung nakita, bata pa siya.
Alam mo, si bakla, mataray yan nung ano. Sobra nung, nung bata pa yan eh.
Mataray nga. Nang, alam mo, nang, nang gaganon pa yun, oh.
Hindi pa na innocent face pa yan. Ang taray talaga yun, te.
Ang taray talaga.
Nakalaban ko yan dati.
Ang taray talaga niya. Hindi lang first impression kasi nakita ko talaga siyang magtaray. Pero ngayon, hindi naman. At saka maalam naman makisama.
Oo, yan si Brian makisama. Yan lang ay ano, gusto niya yung in-game lagi.
Oo.
Joke, joke, nakikisabi si ganyan.
<laughs> Oo.
At ito ang pinaka, ano niya, pinaka gusto sa Gratienza, kung ano ang chika, nandun siya.
True. <laughs>
Dahil nandiyan na, nasagot na niya yung mga question and nalinawan na ang mga fans. Okay. Ito na ang mahiwagang fast talk for one minute. Katrub or Cantel?
Kantel.
Minecraft or Roblox? <laughs>
<laughs> Minecraft, naglalaro ako Minecraft.
Oh, Minecraft or Roblox?
<laughs> Minecraft, naglalaro.
Oh, most comment yun, di ba? Minecraft.
Naglalaro ako Minecraft, guys.
TikTok or YouTube?
TikTok, kahit maraming basher.
Kathleen or Gada?
Gada. <laughs>
Ay, yari ka kay Kathleen!
Hindi kasi mas close kasi.
Favorite subject?
Ah! P six kahit mahirap.
Okay. Pinakamataas na nakuhang general average na grade?
ninety-seven?
Wow! ninety-seven! Top three prior- priorities in life.
Ha? Hindi ko alam.
Ah.
<laughs> Ano, syempre si Lord. Tapos ay studies work.
And? Okay. Oyen or Brian?
Uy. <laughs>
Ah! <laughs> Ayan, di ba?
Hindi ko kasi kaklose.
Idol mo sa Gratienza pagdating sa aktingan?
Gada.
Gada.
And Kathleen.
Yan, thank you so much. Nag-enjoy ka ba?
Syempre, oo naman.
Hindi. Thank you sa pag ano dito ha, pag ano sa pag-i-interview sa iyo and ayan, nabigay mo na ngayon sa loobin mo na nalaman na ng lahat ang katotohanan behind dun sa the challenge kung ma-attitude ka ba.
<laughs> The challenge, oo.
Meron ka bang gustong i-promote? Social media account.
Um, gusto ko lang i-promote yung aking bagong TikTok account. Name po niya is Capital J V LYKA and ang username niya is Nika Yem. Facebook page po, ang pangalan ay LYKA Capital po.
And then, wag niyo po, at may mga upcoming series po kami and yung series po ay, ano, Bakit Ba Ikaw, na talaga namang very, very, very soon ay ilalunch na.
Yes. <laughs>
And Meron po kaming TikTok series na ina-upload siya sa TikTok and sa YouTube, High School Love Story, at makakasama din doon sa mga ibang episodes si LYKA, di ba?
Yes.
Abangan nyo. And dito na po nagtatapos ang interview ng Gandang Araw Oyen. Sana may mga napulot kayong lesson and huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa main channel namin, ang Gratienza Entertainment, sa lahat ng social media account at sa YouTube channel namin, of course, sa Oyen and Gada. Dito na nagtatapos. Maraming salamat, O Gs and G Bs!
Bye-bye!
Bye-bye!